Good morning guys, araw ng Biyernes. Isang magandang araw sa ating lahat. Ito, may panibagong video na naman ako. Katatapos lang ng aking ginagawa, unti-unti kong natatapos ang pagtatabas ng mga damo. Mas napakasukal to dito, masukal. Kaya tinabasan ko. May mga ahas din ako nakikita. Ayan yung muhon. Tapos ito yung isang muhon. Tapos ayun. Ay, ayan yung pinakahangganan ng sa amin ng kapatid ko. Share sa amin ng kapatid ko. Tinabasan ko ng damo yan dito. Isa pa, nagtanim na ako ng hybrid na niyog. Yan yung mga namumunga lang siya. Di siya humahaba. Mababa lang to. Pero malakas mamunga. Ayan. Tapos, may mga puno ng saging. Ayan ang aking tarima. Tapos, ayan pa isa kong tanim na niyog. Siya, tapos kakao. Ayan. Hanggang dito lang yung sa amin. Ayan. Hanggang doon. Sa may, sa may kulay blue na yan na bandera na tusok na plastic. Ayan. At ito sa pinsan ko naman, kay Enric. Shout out sa'yo, insan. Baka naman, ang area mo, malinis na. Baka naman, insan. Ito, di ko na ginalaw kasi pinsan ko rin ang may-ari nito. Taga rito rin naman. Sila na daw ang, ang magtatabas. Tapos ito, sa pinsan ko, kila ate. Kaya may tanim din na hybrid na niyog. Mm. Ayan. Ayan pang hybrid na niyog. Doon ang, ayan yung muhon na yan. May tali siya. Tinalian ko yan. Ayan. Ayan ang muhon. Kumbaga, lot, lat, lat na to. Bawat is, bawat isa, kanya-kanyang lot. Ayan. May mga tanim na siya.
Inunti-unti ko lang pagtabas ng mga damo. Masukal to dito. May mga ahas. May marami akong nakitang lungga ng ahas dito. Kahapon ko lang natapos. Ngayon, pahinga muna. Ito. Ito kay Tio Pedro. Nasa Bohol ang aking tiyo, ang aking bata. Tiyo, ang iyong area, ang iyong kaharian ay malinis na. Ang tataas ng damo dito, masukal. Oh. Tio Pedro. Baka naman. Oh. Ayan oh. May tali na yan. Baka naman, Tiyo. <laughs> Shout out sa iyo, Tio Pedro. Tapos, ito dito. Magkatabi sila ni Tio Binbin. Ayan. twelve meters ang lapad ng bawat isa. Ayan. Tapos bali three oh four ang sukat nito. Ito kay Tio Binbin. Tio Binbin, ito na. Ang iyong kaharian. Hanggang dun yan. Masukal to dito. Matataas na mga pu ng ano. Basta parang gubat. Tapos yung katabi kay Tia Anita. Nasa Manila. Ay pinsan ko naman ang gagawa niyan. Hindi ko na ginalaw. Tapos sunod na gagawin ko, yung harapan na yan. Yan, hanggang dun yan sa may pangpang. Tatabasan ko yan. Masukal na rin, no? Parang gubat na. Ayan. Oh. Shout out sa'yo, Benigno Kumaling Cortiso. Baka naman ang iyong kaharian ay malinis na. At dito, isusunod, isusunod ko yan. Dito. At may solar na dito para maliwanag sa gabi. Kinabit namin ni Kuya. Tapos yan yung mga tanim namin ni Kuya na Gmelina. Ayan. Ayan ang uri ng Gmelina. Marami yan hanggang doon. Mga sixty plus or seventy na piraso na tinanim na namin ni Kuya. Hanggang doon yan. Itong dalawang lot na to, for Gmelina yan. Hmm, kila Kuya yan, kila ate. Yan, hanggang doon yan sa may pangpang.
Yan. Tapos, dito, kila Kuya Eddie sa aking pinsan, sa aking patod. Tinamnan ko dyan ng sibuyas dahon, ah, talong, yan. Yung iba nabubuhay na. Dito okra, yung iba hindi nabuhay. Ayan, yung iba medyo nabubuhay. Ayan siya oh. Okra yan. Ayan. Ayan, may mga tali yan, bawat moon. Hmm. Ito yung saging. Hmm. Ito naman, hanggang dito. Tatabasan ko yan. Hmm. Ito yung akin. Yan yung muhon. May tanim akong nangka. Tapos, ayun, rambutan. Ah, ayan. Rambutan niya sa may tusok na yan. Ah, lansones pala. Sorry, lansones. Lansones, yan. Tapos yan ang mga hybrid na niyog na itatanim pa lang namin. Ito mga tanim kong sibuyas. Okay na siya. Mga sibuyas na yan. Hmm. Okay, talong. Tapos yan, langka na pinakamatamis. Yan. Tapos itong muna to, sa pinsan ko naman to, kila Ate Inday. Yan. Kila Rosana Cortizo, kila Ronnie. Yan. Hanggang dun yan, kanila yan. Okay guys. Ay, yung okra ko, oh, nabubuhay na. Buhay na ang mga okra. Mangilan-ngilan lang ang nabuhay sa mga naitanim ko. Tapos may tanglad. Yan, tanglad. Tapos may itatanim pa na. Ayan. Ito yung rambutan. Ito yung lansones. Lansones, rambutan, pili. Ito yung pili. Lansones, talong. Tapos may naitanim na akong rambutan. Ito siya. Tapos itong mga nakasako na yan, nakadagan na, nakadagan na mayroong nakadagan, nakadagan, dumi ng manok yan. Pataba. Oy, nabubuhay na ang aking mga talbos o ganas kung tawag dito. Yan ang puno ng kakao. Doon, marami pang tanim doon. May kayumito, lansones, may gmelina dyan, dalawang puno. Okay guys, skip na ako.
Hanggang sa muling video. Ang aking mga alaga, asus. <laughs> Pasok muna ako sa tarima ko. Huh. Itong aking tulugan. Aking tulugan. Yan o. Kailangan ko ng kulambo sa gabi. Maraming insekto rito. May, mm, maraming insekto. Huh? Init. Uminit bigla. Putin. Ito si Putin. Ito si Chacha. Ito si Bugoy. Ang nanay nila ay si Gloria. Okay guys, skip na ako. Hanggang sa muli. Paalam. Hasta la vista, baby.